Kordero ng Diyos, siya nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inanyayahan sa kanyang banal na piging.
Bisita ni Padre Pio ng Pietrelcina. Itinatampok ng bisita ni Santo Padre Pio ang unang taon ng Grand Marian Procession bilang bahagi ng pagpaparangal at pagkilala sa ina at reyna ng langit at lupa, ang itinangi sa babaeng lahat at pinakamarikit na bulaklak sa hardin sa pangunguna ng Ministry of Altar Servers ng Parokya ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Santo Padre Pio de Pietrelcina, nasa pangangalaga ng Sangguniang Subpastoral ng Bisita ng Santo Padre Pio. Santo Padre Pio ng Pietrelcina, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Maraming
Viva!
Santa Barbara. Si Santa Barbara ay anak ng isang mayamang ginoo, si Dioscoro Laki. At doon sa tore pinaturuan ng hinggil sa karunungan at relihiyon ng mga pagano. Ngunit sa kabila, ipanalangin mo kami.
Santa Barbara, ipanalangin mo kami. Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
Manatili nawa tayo sa pagkakandili ng ating mahal na ina.
Viva la Virgen! Viva!
Viva!
Santa Ana at San Joaquin. Kilala sina San Joaquin at Santa Ana bilang mga magulang ng ating San Joaquin at Santa Ana, ipanalangin niyo kami.
Ipanalangin niyo kami.
Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
Manatili nawa tayo sa pagkakandili.
La Dulcissima Nombre de la Niña Maria.
Pagkaraan ng siyam na buwan, himalang ipinanganak ni Santa Ana.
Maraming salamat po sa inyong pakikiisa.
Manatili nawa tayo sa pagkakandili ng ating mahal na ina.
Viva la Virgen! Nakatakda ng ikasal si Maria kay Jose na maganap ang pagpapahayag ng Diyos na siya ay magdadalang tao.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Alvin Juan Hernandez at pamilya.
La Divina Matrimonia, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami. Santa Maria Mater Dei. Kinilala si Maria bilang ina.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami. De la Costurera.
Noong unang panahon ay may isang relihiyosong may mababa at mabuting puso na nagpamilya.
La Virgen de la Costurera, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami. La Inmaculada Peregrina. Ang kagalang-galang na imahe ng La Inmaculada Peregrina ay nagpapaalala sa kanyang pagdala. La Inmaculada Peregrina, Patrona de la Ordo Franciscanus Secularis, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Halaw sa isang kwadrong pinta, ang titulong ito ay pinipintuho sa Iloilo ay bunga ng makulay na kaisipan nating mga P. Desiderio at pamilya.
Nuestra Señora de Barangay,
Ipanalangin mo kami. West Pilipinas. Ang bansang Pilipinas ay kilala din sa taguring El Pueblo Amante de Maria na kung isa sa
Ginoong Aljon Santos at pamilya.
Nuestra Señora de las Islas Filipinas,
Ipanalangin mo kami.
Desatadora de Nudos.
Ang titulong ito ay hango sa ipinintang larawan ng mahal na Birheng Maria.
Nuestra Señora Desatadora de Nudos,
Ipanalangin mo kami.
Nuestra Señora de la Corazon de Maria. Ang kalinis-linis ang pandebosyong pangalang gamit upang tukuyin ang buhay ng Birheng Maria, ang kanyang mga Ginoong Kaloy Chico at pamilya.
Nuestra Señora de la Corazon de Maria,
Ipanalangin mo kami.
Ang mahal na Birheng Maria ay siyang gabay at patnubay ng bawat isa sa paglalayag sa dagat ng Ipanalangin mo kami.
Stella Maris, Nagpakita sa tatlong pagkakataon ng mahal na Birhen sa isang madre sa
Nuestra Señora de la Medalla Milagrosa,
Ipanalangin mo kami.
Nangongolekta ng kahoy na panggatong sa gubat noong taong isang libo anim na raan tatlumpu't lima.
Ang pista ay ipinagdiriwang tuwing ikadalawa ng Agosto.
Ang imahen ay nasa pangangalaga ni Ginoong Raymond Litimco at pamilya.
Nuestra Señora de los Angeles,
Ipanalangin mo kami.
Ay ang maluwalhating kaganapan ng planong gawaing pagtubos ng makapangyarihang Diyos para sa ating lahat. Ginoong Lian L. Timoteo at pamilya. Nuestra Señora de la Asuncion, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Nuestra Viva la Virgen!
Viva!
Ito naman ay ibinigay ni Santa Monica sa kanyang anak na si San Agustin na nagdala sa kanya sa Del Carmen.
Ang Nuestra Señora sa pangangalaga ng pamilya Faustino.
Labing anim ng Hulyo. Nuestra Señora del Carmen, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami. Virgen Divina Pastora ay nagmula pa sa Sevilla, Espanya.
Ang La Virgen Divina Pastora sa lungsod ng Gapan, La Virgen Divina Pastora, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Rosario, pinaniniwalaan nung panahon ng pananakop ng mga Kastila, ang imahe ng Mahal Rosario de Orani, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
De Caridad de Bantay.
Ang imahe ng Nuestra Señora de Caridad de, de Bantay.
Senora de Guia. Ang imahe ng Nuestra Senora de Guia ay ang kinikilalang Ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
De la Paz y Buen Viaje.
Ang mahal na Birheng Maria, ang ina ng kapayapaan.
Kalistan at Pamilya. Nuestra Senora de la Paz y Buen Viaje, ipanalangin
Ipanalangin mo kami.
kilala at minamahal na imahe ng buong Bicolandia. Ginawaran ng ina ng Bicolandia ng koronasyon pontifikal noong ikadalawampu ng Setyembre, isang libo siya sa pangangalaga ni Ginoong Alexander Sanchez at pamilya. Nuestra Señora de Peñafrancia, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami. Siya'y ipinaglihing pa lamang sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Ana ay nawala ng
La Naval de Manila, La Naval de Manila, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo kami.
Piling ina at reyna ng lungsod ng Baliwag, La Purísima Concepcion de Baliwag, ang Birhen sa Patio.
Sa daan patungong Kalbaryo, siya ay namimighating sumunod sa kanyang anak, kasama si San Juan, ang pinakamamahal na alagad, hanggang sa bundok ng
Makita ang kanyang iniirog na anak na wala ng buhay dahil sa kasalanan ng sanlibutan. Ang kalungkot.
Senora de la Soledad.
Ang Nuestra Señora de la Soledad ay isa sa manalangin mo kami
Panalangin mo kami. Nuestra Señora de los Siete Dolores. Nakakadurog ng puso. Nuestra Señora de las Penas.
bilang ang natatanging ina ng grasya ng Diyos at pinagpala sa lahat ng nilikha, sapagkat siya ang tinatawag.
Dalawampu't tatlo na panauhing pandangal, ang Reina de Cavite y Luz de Filipinas, la Celestial Guardiana y Protectora de la Provincia de Cavite y su Puerto Tesoro Cultural Nacional, ang mapagkandiling ina at reyna, Nuestra Señora de la Soledad de Porta Vaga.
Ang debosyon sa Birhen ng Soledad sa Cavite ay nagsimula sa pamamagitan ng isang aparisyon.
La Virgen, Viva Reina de Cavite!
Viva! Viva!
Masasaksihan ngayon ang pagdaan ng mga imahen ng mga santo na namintuho sa kabanal-banarang Rosaryo ng Mahal. Inaanyayahan po ang lahat na magsitayo at magbigay galang sa pagdaan ng ating ina at reyna. Muli po nating palakpakan ang ating mapagkandiling ina, Nuestra Señora del Santísimo Rosario, Patrona.
Señor Santo Niño Jesus. Ang imahe ng San Jose Esposo de Maria.
Del Patriarca San Jose de Baliwag at ng Pamilya Tengco.
Señor San Jose Esposo de Maria, ipanalangin mo kami.
Ipanalangin mo
Ay nasa ilalim ng pangangalaga ni Ginoong Nico at Joyce Santos at pamilya. Ngayon po ay ating masisilayan ang mga kadalagahan, ang mga sumagala at abay ng ating mahal na ina na siyang nagre-representa sa taguring Ave Maria. Ang Ave Maria ay una nating narinig ng ibalita ng anghel sa ating mahal na Birhen, ang mabuting balita.
Nuestra Señora de las Flores.
Ang pagdiriwang Yano V. Sevilla, isang pari na mula sa Bulacan, Bulacan. Ang tradisyon ng pag-aalay ng mga bulaklak kay Maria ay tinatawag na Flores de Maria. Bilang palakpakan po natin ang ating mahal na ina. Viva la Virgen!
Viva!
Viva la Virgen!
Viva!